Ayan, tignan natin ngayon yung mga nag-i-spray dito. Tumawag si Mayora ng mag-i-spray dito kasi maraming ipis, maraming langgam. So, kaya nagpa-spray siya ngayon. Ayun, ganun ang pag-spray. Ayun, nag-spray na sila. Yan, para yan iwas sa langgam, ipis, lamok, ganun. Ayan, buhay na buhay na naman ang aming hardin ngayon. Hindi na tuyo ang mga halaman ngayon kasi ngayon ay malamig na. Hindi katulad dati na ang mga halaman eh natutuyot ng husto kasi mainit. Pero ngayon eh medyo malamig na ang panahon. Kaya ayan, ang ganda na ng mga bulaklak ngayon. Wala namang bulaklak, halaman pala. Ayun. I-sprayhan nila to kasi ano, marami kayang ipis. Ay, wala naman. Ay, tuyo siya. Yan. O, diba? Ang gaganda ng mga puno ngayon. Buhay na buhay kasi malamig na ang panahon. Hindi na ganun kainit. Nung panahon ng tag-init talagang kawawa ang mga halaman kahit anong dilig sa kanila eh. Natutuyot sila ng husto. Ayan. Layo-layo tayo kasi. Oh, ang gaganda nila ngayon kasi hindi mainit ang panahon. Ayan, habang nag-aantay tayo matapos sila, ayan, gala-gala muna tayo sa garden. Oh, di ba? Ayan ang mga halaman. Ang ganda ng kulay talaga nila ngayon, grabe.
Ito yung puno ng dates. Ayan. Ang cute lang niya kasi maliit lang siya. Diba? Ayan. Ayan na. Yung part ng drainage na yan, maraming ipis. Kaya nagtawag si nanay ng mag-spray ngayon kasi madaming ipis. Taga Bahrain na gustong magpa-spray, tawag lang kayo dito sa ano na to, sa company na to. Yan lagi ang tinatawag ni nanay para mag-spray dito. Ayun naman yung susunod. Naku, marami din kayang ipis dyan. Madami? Wala. May isa pa yan. So, ayan na. Isa na lang yung kanilang spray, tapos tapos na sila. Ayan, maraming salamat sa Verminix. Ayan. Sila talaga yung laging namin tinatawag kasi talagang magaling sila mag-spray. So, hanggang dito na lang. Bye-bye. Maraming salamat sa oras panonood ng aking mga video. God bless po mga kainday.